Refill!
Sa 4, 5, at least nakakapagbili siya sa gala niya kasi yun kasi nagpapasaya sa kanya.
Refill! Ang gamot ni Jepoy, Monday to Sunday.
Refill.
Alam ko ano pa si Aya, magbibideo siya ng magandang content pagdating doon sa AG.
Ano ba yung nasa baba?
Kasi siya lang talaga ang ano natin.
Sa gabi.
Siya yung contact natin doon, makita natin yung hinahanap ng mga bata, ano yung sitwasyon nila doon,
Umaga gabi mo to eh. Carvedilol.
Tapos alam tapos
tsaka yung love life niya doon.
Ito ba yung ano?
she knows it na ganun talaga yung mga content niya na nag-vlog.
Ito na po, ito. Mga resibo ko.
Ayaw niya kasi na guys na
Ang mga binibiling gamot.
Nabawasan na nga eh.
lumalabas, na naiinitan. Ayaw niya guys yung alam mo naman si Aya, medyo may
Sobra dami.
Ito oh, bawas na oh.
pagka-social.
Ito, tsaka ito oh, bawas.
So gusto niya yung mas madali na content kasi
Pasalamat pa ba ako?
Salamat ka.
nga napakahirap kaya maglabas-labas sa Manila na wala ka namang sasakyan.
Ilang buwan na lang? 2 months pa?
Eh, kung puro lang siya Grab, maubos yung kanyang money.
Hindi, babalik tayo 2 weeks pa. Kain.
2 weeks pa?
So ang ginagawa niya, mag-live lang siya na may
2 weeks pa tapos balik na.
2 weeks pa. Tapos babalik ulit.
Prednisone. Ah.
Babawasan na naman ni Doc. Doc Adrian. Ha?
Prednisone.
Ah, tanda ko si Adrian. <laughs> Pogi, pogi bata pa. Si Doc Adrian ng BMC.
Ito, 2 times a day.
Miss ko na sila.
Ito. Talaga? Mismo na. <laughs>
Sila, ano,
Ano?
Ate Joy, Ma'am Joy, Joyce, Nurse Joyce.
Si Nurse Joyce ba?
Siyempre si Renz, Kuya Renz. Hello, Sir Nick.
Prednisone. Yan.
Oh, ano pa?
Tapos,
Meron pa rin? Di pa tatapos?
Telmisartan.
Dami pa. Ano yan?
Telmisartan. Once a day lang.
Ano? Telmosaltal? Banana in pajamas.
Di yata kasya to eh.
Eto ang gamot nila. Ayun. Ang gamot ng mga bata, oh. Pakita mo ang gamot mo. Oh, may burger. Oh. Ah, tuntua na naman siya, oh. Tuntua, oh. <laughs> Akin na lang to. Akin na lang. <laughs> Mine. Aray ko, aray ko.
Yata. Yata.
Ito sa akin.
Si Dia pang, ano, lagi siya nagtatapon ng
Milo. Zero added table sugar. Hiwain mo ang
hindi kasya eh. <laughs> Laki.
bawasan mo ng kunting.
Sa umaga lang naman.
Baka mabuksan na.
Hindi. Telmisartan sa umaga lang yan.
Tuwing umaga, nagtuturog na sila lagi ng mga ano, gamot doon. Pukpok sila, pukpok. Pukpok, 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 pukpok. Tapos lalagay nila sa garapon.
Ah, tapos tutunawin.
Hindi pa nila tutunawin.
Ano? Tingnan mo to, oh.
Buo pa yun. Tutunawin lang nila pag lalagay na.
Ito, wala, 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 wala. Ganun.
Ba't wala? Madaya yan ah.
Hindi, hindi naman counted. Ewan ko kung bakit <laughs> ganyan yung style ng gamot na yan.
Saliwaan.
Hindi eh.
Trip lang. Ayan, baka may magpapa-sponsor din. Gamot ko. Pwede po kayo mag-sponsor. Just send to my GCash 09653446389. <laughs>
Sa gabi to, sa gabi. Tatlo na to, di ba? Sa gabi.
Mahirap magkasakit. Kaya alagaan niyo sarili niyo. Hindi ko man...
Kaya huwag matigas ang ulo.
Ay, matigas ang ulo.
Parang awa nyo na.
Sino matigas ang ulo? Ah, hindi ko po ginustuhan lahat. Kusa na lang nangyari. Ang mahalaga tayo lumalaban. May utang pa rin tayo. <laughs> Di ba tayo bayad? <laughs> Bahala na pag hinanap ako ng attorney. <laughs> Kasuhan ako.
Ito kakasuhan.
Sisingilin ako. Tapos, tatawagin lahat ng contact mo.
Yung contact number.
<laughs> Oh, tapos ipapahiya ka. <laughs> Bayad, bay, may utang pa dito yan. Sa ospital, si Jefferson de Guzman.
Telmisartan. Dalawa. Ay, isang telmisartan lang.
Ayan po ang vlog namin sa ngayon. Vlog ko to. Sana dumami views. <laughs> JepoyTV Bocaueños.
Akala.
Ha? Ano ba? JepoyTV Bocaueños, di ba? Ata yung YouTube channel ko eh.
Ewan ko. Telmisartan to.
Basta na dun. Kita nyo. Set na lang kayo.
Amlodipine.
Okay, abuse kayo ha. Para kumita ako. Para sumikat ako.
Amlodipine.
Pambayad ng ospital.
Prednisone.
Yan. Tapos ito po guys. Maganda kong asawa. Nurse, attorney, secretary, tindera. Lahat po. Nagti-deliver din po siya. Gas, pag madaling araw. <laughs> Tapos, ito po ako.
Prednisone.
Ayan, nagkaroon po ako ng mamaso sa dibdib. Masakit din po.
Ayan po ako. Medyo tumataba ng mukha.
Pwede po.
Ayan. Ang anak ko po. Ito po anak ko. Ayan po. Hello. Hi, Ota. Welcome to my vlog. This is my vlog.
Huh?
Hello, ate. Ayan.
Hello, Sandy Ito.
Ate, grade 6 na. Graduate. Tingnan to, grade ng elementary next year. Tapos, eto. Ano nangyari sa inyo? Kakagraduate lang ng daycare. Kinder ka na. Next year. No?
Tata.
Kinder ka na ngayon taon.
Yes.
Ayan. Yung school ka pala nila. Hindi nila makukuha. Sayang naman.
Ano pa yun? Nasa ko pa.
Ay, mamaya. Ano, mabait yun eh. Yung mga may-ari nun. Mamaya ibigay sa Biñan First Elementary School talaga.
Nag-vlog ko mamaya maano ko.
Oh. Para may school talaga ang Biñan.
Sandy Ito.
Ah, sayang kasi.
Dami.
Kaya pag-usapan nila mabuti. Diba? Ayan. Oh, tapos na po yung gamot ko.
Ate, tulungan mo akong ano.
Yun, timpla mo na yung Milo ko. Ah, zero added.
Ay, hindi pa ba kumulo na yata yan eh.
Kumulo na.
Bakit hindi?
Okay. Bye-bye guys. Inom muna ako.
Kasi ano ng ano eh.
Sayonara.